Napakasaya nito. I'm so excited, guys.
Let's go!
Tommy boy! Ubod Works! fourteen, one hundred fifteen, one hundred seventeen. Mga K T M na bikes din dito. Sa mga tropa, andito na tayo ngayon sa Clark International Speedway sa paddock ng S E C Motosupply. Alright, kasama natin yung team. Mac, Bam Bam, Tommy.
Let's go. Laban!
Yan, dala natin itong ating Honda. May mga K T M na bikes din dito, mga dok. Si Mamo, andyan, oh.
Hi!
May mga gears dito eh. May mga gears dito si S E C. Susubukan namin kung ano yung mag-fit sa amin. Kung sino yung magkakaroon ng gears, sasakay kami lahat.
Let's go!
Sukat, sukat.
May mga first time, may mga second time, may mga kumakarera na ng konti. Merong isa dyan, nag-i-sticker lang pero sumasarag yung sing.
Diba, nandito yan eh. Di ba may suit ka, mama?
Meron, pero di naman ako bounce po.
Nako.
Si J R size fifty, si Mac ay size fifty-six,
fifty-six.
fifty-six.
si Tommy fifty-one.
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 Ang diretso. Meron yan. Woohoo! So ayan, dito yung apartment ng gloves, boots. Yung ating helmet for today, Aero G P five fifty. Of course, the customized S P R S suits. Napakasaya nito. I'm so excited, guys. Ito tayo, Ubod Works.
S P R S. S P R S, tapos S E C.
S Star. S E C. Sport Grade.
S P R S. Thunderbolt. Elevate. Let's go.
yes, Sir. G. Game. Alright, mga tropa. Winner X racetrack first time. Okay na. Sunuran lang muna. Mga dalawang ikot muna sunod, tapos hinto tayo ulit. Alright, Clark International Speedway car track. To the boys. Shout out sa Moto Supply, Brian Seco. Salamat sa trip na to, nice trip.
Kaya. So, Tommy boy! J R Max! Ubod Max! Makmak! Lasa! Up. Third gear ninety. Parang sniper lang din yung dala ko. Sobrang komportable lang din yung gamitin. Si Ubod to, naka Honda Beat. Bilis! one hundred thirty c c yung Honda Beat natin na yun eh. Woohoo! Ubod Max! Tom's Underbone! Nakakalaw! Ano ba to? R C three two hundred? Panis, side tuhod, stock gulong. Stock, di stock footrest pare. <laughs>
Warm up lang.
Nice for the first session. Gas! Lakas! Hindi naman sumahid yung peg. Kaya sumahid wala ng konti ito. Ito lang, eh, yun parang naman purpose niyan eh. Pero kaya ilin yung wax. Ngayon ba lumalabas yung wax ng gulong? Woohoo! J R, dala yung legendary Aerox natin.
Nice one. Makmak! Hinangking po ang gate. Woohoo! Game na. Medyo kabisado ko na yung bike. Pasok na yun. Woo! Sarap! Kuha nang kita. Sa likod mo lang ako all the way. Sarap! Lunch break. one P M one P M ulit na. Okay, thank you. Salamat. Safe mga boys. Paddock boys.
Beauty and the Beast.
Ano nangyari?
Lipad ka ba, par? Lipad?
Yung motor, umuusod na pala.
Nalaglag ka? Oo.
Sound check natin, sound check natin. Umusok-usok pa. Uy!
Kaya nandito sa taas ng Clark sakto. Longganisa for lunch.
Longganisa. Ano yan?
one P M babalik yung truck. Lunch break, bawal umikot. Ah, ito yung Honda Winner X. Ito na yung time na ita-top speed natin siya. Kung kanina, small truck yon. Dadalhin natin siya ngayon sa may big truck. May mahaba doon stretch. Siguro mga eight hundred meters yon. Pero nakasalida na ako ng mga one hundred o one hundred twenty yung takbo bago dumating sa stretch. So lalabas yung top speed nitong motor na to ngayon. Let's go sa big truck. Honda one fifty c c na underbone. Testingin natin yung top speed niya. Binigyan tayo ng Clark ng three laps uh, para matest tong bike. So salamat na madami sa Clark. Shoutout po.
Hmm. Oh, si Coach Joey pala ito. Oh, wag ako mabanking dun bagong gawa tong asfalto ng Clark. Sobra. Honda Winner X, top speed. Clark International Speedway. May na tayo ng one hundred six. one hundred seven tayo umatak sa corner. Fifth gear. one thirty-one yung nakuha ko mga tropa. Pero bibigyan ba natin ng isa? Again, all stock to ha. All stock siya na Winner X mga tropa. Stock yung sprocket, stock yung lahat. Tapos, uh, seventy-six kilometer pa lang yung odo nito total. Second uh, attempt ng top speed. Mas mabilis approach natin ngayon. one hundred twelve yung approach. Fifth gear niya ay one twenty-five, one thirty-two, one thirty-three, one thirty-three sa pangalawang ikot. Seven. Ito, dito pa lang salidaan na natin. Yung fastest corner din to eh. Ito na, salida. one hundred fourteen, one hundred fifteen, one hundred seventeen. one hundred seventeen tayo ngayon. Maganda yung salida natin. thirty-four, thirty-five, one thirty-five.
G P S to.
Sa Q-Star, nakuha lang namin ay one nineteen point three. Nung una, nakuha ko unang lap, one thirty-one. Tapos nung last lap, sinalidahan ko men, one twelve yung last corner ko, one twelve. Tapos ano, uh, umabot one thirty-five. Hindi ko alam kung pumitik na one thirty-six, pero one thirty-five.
Gamitin ko naman to Honda Beat, okay na yan. Safe na si Honda Winner natin. Nakuha naman natin yung mga result at saka yung sakay na gusto natin sa kanya. Gamit natin itong Honda Beat na one thirty c c dito sa small track. Woohoo! Bakbak! Ah, tabi! Ayan na si Drew! <laughs> Bilis din pag humiyaw na. Oh. <laughs> Tarahan mo pa ako, ha? <laughs> Tama, tabi! <laughs> Lumalabas na yung potential niya. Patay ka, malilinya mo! <laughs> Tama, tabi!
Patay ka na naman sa akin dito, par! <laughs> Ay, na! Ay! <laughs> Sorry! Pasok na naman to dyan! Ay, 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 sinara na ako! Sira ulo ka, ha? Tao mo! Pasok na naman po ang Honda Beat! Sarado! Roms underbone! Mas mabilis ako rito sa Honda Beat kaysa sa Winner. Honda Beat ah, nice performance. Yo! Tapos na! Session is over. So, napakasaya naman, safe naman.
Ayun.
May mga gumulong, may mga nag-slide, pero swabe naman, happy naman yung lahat. So, dyan.
Sulit ang gulong, sulit ang track day.
Pero kamusta ano mo? Kamusta ride mo?
Sulit, sulit, may improvement, may improvement.
Ah, salamat sa S E C, ah, sa pagpagamit ng paddock, motor, supplies, at helmet.
Thank you, Sec. Napakasarap na experience.
May konting pasala.
Konting pasala.
Yo.
S E C Motosupply, let's go! Salamat sa inyo madami!
One, two, three.
Oh, yun. Siya. Paalam na po. Salamat.